Gumamit kayo ng tester para mas maganda. So, testing natin mga bossing. Kung maggaganyan lahat.
Ito yung ano natin, yung ilaw na nakabit sa Aerox V1. So ayan, oh. Wala pa siyang ano, wala pa siyang board. Pero check nyo yung ilaw kung gaano kahina. Ay, ito mo, bakat-bakat siya, di ba? Ang technique dyan, para mawala yan, gagamit tayo ng diffuser. So, pansinin nyo ha. Ayan. Diffuser. At sa mata. Wala pa dito yung dim switch natin. So, ayan o. Pansin nyo yung pagkakaiba. Yan ang silbi ng diffuser. Dalawang diffuser. Tapos, lalagay natin tong, ayan o, puro gas-gas, nakita nyo. Parang magic yan, mawawala yan. Yan yung magic. Lalagyan pa natin yan ng isa pa. Isa pang diffuser. So, diffuser ulit kasi ano, lata pa rin, oh. Oh, diba? Ito na yung finished product niyan. Pak. Wala na yan. Invisible na yung mga lining dahil doon sa diffuser. So ito yung LCD natin na black. Lalagay ko na. Tapos lalagay ko siya sa board. So check nyo na lang mamaya mga bossing. Natin mga bossing, no. Pinalitan na rin natin yung stock backlight nito kasi mahina talaga. O, dagdag lakas din yan, dagdag pwersa. So ito yung kakabit natin na LCD, yung black and white. Naka-modify na rin siya. So salpak na lang natin mga bossing. Yan, tabayanan nyo. Natin yung board, hihinangin na lang natin. Tapos kukonect natin yung relay natin. Tapos yung dim switch. Tuturo ko sa inyo kung paano. Okay. Kabit na natin yung mga Pin. Ito, nakabit na. So, gagawin naman natin, kukonect natin yung relay. Connect muna natin yung relay. Tuturo ko sa inyo kung paano. So, napakasimple lang yan. So, ito muna tayo. Bali yung gitna niyan, itong kulay red na to, yan yung magiging power supply. Itong orange naman na to, yan yung accessory wire. Para pagbukas lang ng motor, doon lang siya gagana yung ilaw. Tsaka yung relay. <clears throat> Ito namang yellow green, bakit dalawa yan? Negative yan. Dalawang connection ng negative ikakabit natin. Yung isa papunta dito sa solid negative. Ito. Yan yung negative. Sunod naman, dun sa, ito sa ano natin, sa dim switch. So, ganito lang kasimple yan. Ito yung, itong gitna na to. Ayan. Ang gitna na yan, yan yung accessory wire. Ito naman yung D7 natin para mas maganda. Ito dito ah. Yung D7, yan yung accessory wire. Ito namang D8, yan yung power supply. So, kung ano kayo, nagda-doubt kayo, gumamit kayo ng tester. Ma-tester kayo para sure. Pero ako sigurado ko yun yung dalawa lang. Yun lang naman yun. Wala na iba. Bali tatlong wire ang kukonect natin dito. So, pakita ko na sa inyo mga bossing ah. Wait lang. Mga bossing, no, nakakonect na natin yung mga linya. So, itong dilaw na to, ang symbol nito is negative. Tapos ito namang red na to, ito yung positive, yung power supply. Yung orange naman, yan yung ignition or accessory wire. Okay mga bossing ha, yan malinaw. So, check nyo yung diagram ng ano, no relay. Ayan o. Power supply, yan yung nasa gitna. Kasi ito naman, pwede naman ito baliktaran itong dalawa, pero wala. Dahil ito na, sundin nyo na lang to para di kayo malito. Ito, accessory wire, tapos yun nandun sa dulo, negative. Kasi ito naman yung lalabas para sa power niya. Itong brown na to. Okay, pakita ko sa inyo yung connection dun sa dito.
Alright. Ko muna pala to mga bossing para hindi gumalaw at hindi magkadikit-dikit ng mga connection. Bawal yung magdikit yan eh. Possible masira yung ano natin, board. Kaya kailangan glue gun muna. No, pinapatuyo na lang natin yan. Kinlugan ko yan. Bale, ito na yung tutorial natin mga bossing para hindi na kayo magtatanong. Ayan mga bossing ha. Napaka basic, diba? Ang hindi lang basic dyan, yung magkakat ka ng ano, no bahay. Yung ganito ng ano, Aerox, pati NMAX, yan. Kailangan mong ganyanin. Yan, yan ang mahirap dyan. Para sa akin ha. Ewan ko sa inyo, baka basic lang din sa inyo yan. So, ayan o. Patutuyuin na lang natin yan, tapos ilalagay na natin sa housing ng Aerox. Antayin nyo lang mga bossing. Tuyo na. So, ito na no. Dito na tayo. So, napakasimple lang din na ito. Ang sinasabing motor, dyan i-connect yung negative positive ng cove light natin o strip light o anong tawag dyan, ewan ko. Basta, yan. Ito. Hindi na kayo malilito. So, kayo na lang bahala kung paano nyo i-settle yung color coding niyan. So, ayan ha. Siyempre, yung black, negative yan sa akin. Yung white, yun yung positive. Doon ko siya ko-connect sa, yan o, dito sa motor. Negative, black, positive, yung kulay puti. Ito naman yung 4.5 to 35 volts, dyan ko-connect yung positive, negative ng wire. O, ito. Kaya apat to. So, ito po siya, no. Mga bossing. So, ito yung ano. Okay na yan. So, tingnan na lang natin. Kukonek ko muna. Mahirap sa kamay eh. Mga bossing, no. Ayan ah. Yung diagram niya. Ulitin ko ah, depende sa color coding na bibitawan nyo. Kanya-kanya tayo ng color coding kung paano nyo didiskarte yan. Basta masunod yung tamang linya, sapat na yun. Alright. So, papakita ko na sa inyo yung image. O, makikita nyo, may cover pa po yan. May isa pang layer yan ng cover. So, mamaya tatanggalin natin yan. Pakita ko sa inyo ah. Ito, hirap ah.
Mamaya na lang. Tapos papakita ko sa inyo kung paano to i-position sa panel gauge. Doon sa housing. So, tabay lang mga bossing. Ito na yung mga pin. So, pakita ko na sa inyo mga bossing, no. Doon muna tayo sa normal. Nakapatay yung ano. Ano yun? Oh, gumagana yung speed ah. Okay, yan. Yan yung normal niya. Ulitin natin. Ito kasing normal natin, hindi masyadong kita sa araw, di aninag. So, kailangan talaga nating sundin yung tamang procedure dun sa pagdadagdag ng ilaw. So, yan, nakakabit na. Oh. Ang ilaw kasi ng ano is reflection light. Ayan natin flash. Ayan, oh, reflection lang siya. So, nangyayari, bago siya pumunta rito, tatama muna siya dun sa may acrylic. So, dito, malinaw pa yan. Pero pag tanghali, oh, tingnan nyo. Oh, wala na. Hindi na yan kita. Ewan ko. Kita pa siya kasi di man to tanghali. Ilaw lang to mga bossing. Pero, sige, yaman na natin yan. So, dito na tayo. Bubuksan natin yung ating dim light. Kailangan natin to kasi, ano, sa inyo ah. Yung ilaw na yan, 30% pa lang po yan. So, kung gusto nyo lakasan, pwede yan. Oh. Yan. Nasa sa inyo po. Pero maganda, nakaset po yan ng 30 to 40% lang. Kasi, kapag yan sobrang lakas, eh, mag-iinit po yan. Ano. Nakakita nyo yung smoothness. Diba? Ayan mga bossing ah. Smooth na smooth, no? So, kabit na natin doon sa assembly, doon sa bahay niya. Ano natin, assembly. Papakita ko sa inyo kung paano i-position yung dim light switch at relay. So, ito na, no? Before nyo lagay yan, ito muna tayo. So, ang pinaka best position niya, mga bossing, dito at dito. Dito, dito. Yan. So, wait lang mga bossing ah. Bossing, no, ayan yung position ng Relay natin tsaka yung dim switch. Pwede dyan, basta sa dulo, wag lang tatama, wag lang sa taas kasi tatamaan to eh. Pwede rin doon sa kabila kaso may kanto yan. Oh, diba? So ready to kabit na yan. So dahil sinettings ko na to, pang daylight na to. Daylight at panggabi. So sasalpak ko na lang. So okay na. Wala na kayong problema sa buhay. Tapos na. Ayan, natin, tinuro ko. Tutorial natin to mga bossing. Ayan. Yun lang mga bossing, no? Tapos kakabit nyo na yung ano. Okay na. Wala na kayong problema. Kabit nyo yung pindutan. Tapos to, tanggalin nyo na yung ano, yung mahirap pa. Ito na lang. Ayan. Ano na ayaw? Tanggalin muna natin ito mga bossing. Ito, finish na ulit, oh. Siyempre, kabit nyo to. Punasan nyo muna para sure wala nang dumi. Tapos kabit nyo yung mga tornilyo. Ayan, nakakabit na. So, tornilyo ko na lang. Good goods na. So, pakita ko sa inyo na isa lang muna kabit natin. Mamaya na iba. Nakakabit na dun sa assembly. Kailangan natin i-dim kasi medyo maliwanag na siya eh. Ayan, nakadim yung ilaw natin. Ayan. Bukasan natin. Ayan mga bossing. Angas yan, oh. Uy. Medyo gasgas lang yung ano ni sir. Lens. Oh, mga bossing, no. Oh, napakasimple lang, diba? Lolo ko yung simulator ko, ah. Oh, sarap sa mata. Alright mga bossing, yun lang. Maraming salamat. Sa mga gustong bumili, PM lang po kayo. Meron tayong COD.